At binigyan ng kwartong mauupahan.
Guys, so hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys, so may ginawa na naman tayong ulit na isang board na naman ng darts.
Ano sa looban nito? Parang may iskinita dito sa loob. Ah, tapos magkano po upa ninyo?
So ayan po. So ngayon pala guys, so hindi nyo ba alam kung paano tayo makaka-score dyan?
Sino nagbabayad? Yung ano po, supporter.
So ito yan ang gagawin natin. So ayang mga number na yan guys ay puro yan mga subtract. So ayan po, puro mga subtract yan, puro minus yan. So ito ang gagawin natin.
Apat na taon na silang pinatira dito ng gobyerno.
So kailangan makaabot tayo ng zero. So ano yung mapipili nating score?
Ang problema, nang magpalit ng administrasyon, naputol na rin ang suporta at bumalik silang muli sa kalsada.
Ayun na lang. So pwede naman three hundred o one hundred o two hundred. Ayun. So yun yung gagawin natin. So ganito lang ang gagawin natin na post natin. So ang nakabasa kasi dito ay D R S B. So ibig sabihin ng D R S B ay ano yan. Ito yung darts, race, score, board.
Ay, hindi yata pwede, no?
So ayan po. So ito hindi ko alam, R lang yan. So ayan po. So tara, let's do it na. Ito ang gagawin natin kung paano tayo makakapag-score. Okay, so ito ang gagawin natin. So ano yung mapipili nating score? So ayan po, three hundred ba o two hundred o one hundred? So hindi one hundred na lang. So ayan po, one hundred yung napili nating score. So ito ang gagawin natin guys ha. Tingnan ulit sa, sa inyong ito. So ibig sabihin ang napili natin ay one hundred. So ayan po na score. So halimbawa guys, so pag nakatama ka dito sa may fifty minus, ibig sabihin mababawasan niya ng ano, ng fifty yung one hundred mong score. Ibig sabihin fifty na lang yung score mo. fifty. So la, pag tumama ka ulit sa fifty minus, siya na yung naka zero. So panalo ka na. So ayan po. So ito pa ang gagawin natin kung paano maka-score dyan. Kung paano matalo. So ito ang gagawin natin. So wow, habang one hundred pa lang yung score mo, nakatama ka sa ano, sa
Tubig ang unang-unang binili ni Maricel mula sa kinitang pera. Magkano tubig?
fifty minus, ibig sabihin fifty ulit yung score mo. So pagkatapos niyan guys ay nakatama ka dito sa ten minus, ang score na sa'yo ay forty. So pagkatapos niyan guys, nakatama ka ulit sa fifty minus, sobra yon, sobra. Boss yon, boss, void. So ayan po. So ito ang gagawin natin. Ito, so simulan na natin guys. Eh, hindi, hawakan ko na lang itong cellphone na to. So ito ang gagawin natin ha, kung ano, ito, yung araw ko.
Dahil mahal ang tubig, hindi araw-araw nakakaligo si Maricel.
So bato na natin ha. Saan tumama? Okay, nakatama tayo sa twenty minus.
Dumating ang araw ng linggo, ordinaryong sitwasyon.
So yung one hundred, bawasan ng twenty. one hundred, ninety, eighty. So ibig sabihin eighty na lang. eighty na lang yung score natin. eighty. So ayan po. So isa pa.
Isa pa guys. Okay. O, saan tayo tumama? Okay, fifteen minus. So yung ano natin, diba nakatama tayo gaganina sa ano, sa ano, um, ano ba, hindi ko na nakalimutan. Nakatama tayo sa twenty. eighty yung score natin. So yung eighty bawasan ng fifteen, ilan na lang yon. So ito ang gagawin natin. Magsosolve nga tayo, nahirapan tayo magsagot eh. Ito ang gagawin natin. Yung, ay hindi, hindi na ba yun? <laughs> Hindi one hundred. Yung eighty mong score ay bawasan ng, ano, saan ba tayo nakatama?
Para sa kapilya.
Saan? fifteen. Okay, tama, fifteen. Nakatama tayo sa fifteen. So ito ang gagawin natin. So magbabaro tayo, bawal. Ito ay magiging seven. Ayan, so ito na. Ito five. Okay, yung seven, six. So hindi six na lang. So ibig sabihin ng score na lang natin ay sixty-five. So ayan po.
Pagkatapos sumamba, diretso sa palengke.
So isa pa. Yan, isa pa guys. So kailangan natin makaabot ng zero para panalo tayo. Kasi nakaabot ako ng five eh. Pero wala na tayong matatamaan ng maliliit na subtract. So talo na tayo. Okay, yun lang yung laro na yun. Ah, okay, okay, saan?
Espesyal ang ngayong araw.
Wala. Wala yun ah. Saan? Eh, let's go. forty-five minus. So ito ang gagawin natin. So diba naka-score?
Pagkatapos magluto, pinagparte-parte ni Maricel ang kanin at ulam na nilaga.
Ang score na lang natin ay sixty-five. So bawasan nyo ng forty-five. Ito ah. Diba ang score natin ay sixty-five na lang. So bawasan nyo ng forty-five. So ayan po.
Dito ko nakilala si Tina labing isang taong gulang, tagapalaga ni Maricel.
So ibig sabihin ito nothing na, zero na yan. So ibig sabihin six minus four na lang. six minus four. five, four, three, two. So hindi, ibig sabihin twenty na lang yung score natin, twenty. So kailangan na natin manalo. Baka abot tayo ng zero. So ayan po. Sana wala nga lang sobra. Okay, isa pa.
Ano, umalis kami. Sabi ng college siya.
Okay, saan tayo nakatama? It's thirty minus. So nakatama tayo sa thirty minus. So hindi pwede. So ayan po. So yung twenty bawasan ng thirty, hindi pwede. So kailangan mo tapusin tong laro na to. So ayan po. Ibig sabihin void yon. Boss yon, boss. So ulitin natin. Kasi malaki yung natamaan nating subtract. Kailangan sa maliliit na tayo tumama. So kailangan nakatama tayo sa twenty. So pag nakatama na tayo dito sa twenty, ibig sabihin naka zero na. So ibig sabihin siya na yung panalo. Ito.
Isang trabaho.
Okay. Okay, ano na naman, boss na naman. So kailangan guys hindi na tayo tatama sa malalaki. Kasi ang score na lang natin ay twenty. Ito. Ay, ay boss na naman. Ito natin.
Ay. Ay, mga wala, wala. Okay, okay. Ah. Ay, ito na talaga guys. Manalo na dapat tayo. Boss, ano ba yan? Saan, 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 saan? Ala, boss.